Alam po ba nyo, mga mahal po naming kababayan, kung ano po ang nakakabahala, nakakangamba? Ano po yun? Nakakabahala po na sa halip na paliwan, palinawin ang issue, meron pong ilan sa mga nasa kapangyarihan ang pilit na binabaluktot ang batas. Bakit? Upang makaiwas po sa pananagutan yung mga taong dapat na managot. Kaya, sa halip po na palitawin ang tama, pinipilit pong ipagtanggol ang mali. Sa panong paraan? Sa pamamagitan ng mga paglilihis ng issue para mapagtakpan ang mga sangkot sa katiwalian. Nabanggit kanina ng isa nating tagapagsalita, diversionary tactics. Isipin po ninyo, mga kababayan, mga mahal po naming mga kaibigan, kapag ang taong dapat sanang nangunguna sa pagpapatupad ng batas, eh siya mismong bumabaluktot nito. Pagkatapos po, ginagamit pa ang kapangyarihan para pagtakpan ang katotohanan, paano pong mananaig ang accountability? Napakinggan naman po nyo at napanood pa, di ho ba? Lawmaker, law enforcer, naging lawbender. Hindi po ba yan ang dahilan kung bakit po nasisira at nawawasak ang tiwala ng mga mamamayan? Mga kababayan, paano po tayo magsasawalang kibo? Paano tayo hindi kikibo sa isyu, sa panahong dapat sana nagkakaisa ang sambayanan para mapanagot ang mga dapat managot, lalo na ang mastermind.